Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay araw na naman ng Huwebes at ngayon po ay isang pamamaraan upang balisahin ang taong gustong-gusto ninyo or yung mga taong hindi na nagpaparamdam sa inyo. Kung kayo po ay naniniwala sa mga ganito, halika po, panuorin po natin ito kung paano natin ito gagawin. Ngunit kung kayo naman ay hindi naniniwala dito, ay i-skip na lamang po ninyo ang ating video dahil ito po ay hindi para sa inyo. So gagawin po lamang natin ito ng Martes or kaya naman ay Biyernes kahit anong oras. Martes po lamang o Biyernes ng kahit anong oras. So dito po ay may mga kailangan tayo. Unang-una, kailangan natin ng plain na white na papel. Plain pong puting papel. Kailangan natin ng baso or garapon. Kailangan natin ng kanyang litrato. So kahit po yung half body lang, kahit po lamang yung parang ID ay pwedeng pwede na. Basta malinaw po ang kanyang mukha. At kailangan natin ng asukal. So pwede tayong gumamit ng brown na asukal or kaya naman po ay white na asukal. So simple po lamang ang pamamaraan. Kailangan po gawin ninyo ito sa isang tahimik na lugar na walang sinumang maaaring gagambala sa inyo. Dapat po kapag ginawa ninyo ito ay tiyakin ninyo na tahimik na ang inyong paligid. Kapag tahimik na inyong paligid at handa na inyong mga sarili ay maaari na nating umpisahan. Kumbaga, dapat focus po, wala kayong ibang iniisip kundi nakakonsentrate kayo dito sa ating gagawin. So dito sa papel ay isulat mo ang kanyang pangalan ng 5 beses. Dito sa papel, halimbawa siya si Juan Carlos, Juan Carlos Jose. Juan Carlos Jose. Juan Carlos, Juan Carlos Jose. 5 beses po natin ilalagay, guys. 5 beses po yung isusulat. So, 3, 4, 4, 4, 5. So, 5 beses po natin itong isusulat. Sa likod naman guys ay isulat mo dito ang salitang ito. Isusulat mo ang salitang ito. Ikaw ay lubusang mababalisa. Mababalisa sa kakaisip, sa kakaisip sa akin.
So, ayan. Ikaw ay lubusang mababalisa sa kakaisip sa akin. Ngayon, kapag naisulat na natin ito, ay lagyan natin dito ng isang kutsara po lamang ng asukal. Muli, maaari tayong gumamit ng brown or white na asukal, wala pong problema. So, ayan, lalagyan natin ito ng isang kutsarang asukal. So, ayan guys, isang kutsara po lamang. Ngayon, pagkatapos po, ay hawakan mo ito at bigkasin mo ang kanyang pangalan ng limang beses. Juan Carlos Jose, Juan Carlos Jose, Juan Carlos Jose, Juan Carlos Jose, Juan Carlos Jose. Ikaw ay lubusang mababalisa sa kakaisip sa akin. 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 Limang beses po ninyong ulit-uliting bigkasin ang kanyang pangalan at limang beses ding bigkasin ang ikaw ay lubusang mababalisa sa kakaisip sa akin. Pagkatapos po niyan ay ilagay mo dito sa gitna ng papel kung saan mo inilagay ang kanyang pangalan. So dito po ilagay po natin ang kanyang litrato dito sa gitna at saka natin ito itupi. Ganito po ang pagtupi. Isa. Ayan. Ikot. Isa. Ikot. Isa ulit dito. Ikot. At isa ulit dito. So ayan guys, ito po ang ating pagkakatupi. Ngayon ay ilagay natin ito, itusok natin itong papel na ito sa gitna ng asukal. So ayan, itinusok natin ito. Pagkatapos ay hawakan mo muli ito. Hawakan mo ito sa iyong dalawang kamay at muli mong bigkasin ang kanyang pangalan ng limang beses at ang ating salita. Ikaw ay lubusang mababalisa sa kakaisip sa akin. Limang beses din ang kanyang pangalan at limang beses ang ating salita. Pagkatapos ay ilagay mo ito doon sa lugar na walang makakakita. So pwedeng-pwede ninyo ito ilagay sa ilalim ng inyong mga kama, kung saan mang lugar na ikaw lamang ang nakakaalam. At upang hindi po ito langgamin, ay maaari tayong gumamit ng maliit na bagay ng mga takip ng garapon. Maaari natin itong ipatong doon na may tubig para po hindi siya langgamin. Ang paggawa po nito ay Martes o Biyernes po lamang, kahit anong araw at kahit anong oras. Gawin ng tama, walang papalitan at walang babaguhin.